Veggie Power! Bakit ang mga gulay ay super astig? Ang mga gulay ay parang mga mahiwagang pagkain na nagpapalakas at nagpapasaya sa atin. Tuklasin natin kung bakit ang pagkain ng gulay ay ang pinakaastig. Super lakas! Ang mga gulay ay tulad ng maliliit na bayani. Puno ito ng bitamina para lumakas ang katawan natin at handa lagi tayong maglaro. Masayang tiyan! Kapag kumain tayo ng gulay, ang ating tiyan ay laging masaya. Lahat ay tumatakbo ng maayos at ang katawan natin ay komportable. Matalas ang mata. Ang mga karot at spinach ay parang mga magic food para luminaw ang ating paningin. Nakikita pa rin natin ang lahat kahit madilim pa. Tagapagtanggol. Ang iyong mga gulay ay may mga superpowers na lumalaban laban sa sakit. Sila ang ating pananggalang laban sa mga mikrobyo. Matibay ang buto. Ang broccoli at kale ay puno ng lakas para maging malakas ang ating mga buto. Parang naglalagay ito ng mga bricks para tumatag ang katawan natin. Mas masigla. Kapag marami ang ating kinain na gulay, puno rin tayo ng lakas at saya. Handa tayong maglaro, mag-aral, at magsaya buong araw. Kaya mga bata, maging isang veggie hero araw-araw. Kainin ang mga makulay at masusustansyang gulay. Sa tulong nila, handa tayong harapin ang anumang hamon.